Hi, mga mi! For today's vlog is maliligo kami ng dagat. Mga around 5 a.m. pala ito. So, kailangan ko pang magkape para hindi tayo antukin sa daan. Char. May bata na naman ang sayang-saya, di ba? Pero kanina, nagagalit talaga siya sa amin kasi ginising namin siya ng maaga. So, after ko palang magkape ay nagligpit na ako sa mga dadalhin namin. Bale, yung dadalhin namin is mga damit lang. So, after ko palang magkape, <laughs> yahak, naawang yun isa daring voice over pod. After ko palang magkape, guys, is magliligpit ako sa mga dadalhin namin. Bale, yung dadalhin ko dito, guys, is yung damit tsaka short naming tatlo para hindi naman kami giginawin pag uwi. Kasi nga pag uwi kami, maliligo naman kami dito ulit sa may bahay. Para sure-sure na na hindi talaga ginawin si Gian, kaya magdala na lang ako ng damit. At ayan, sinuot ko na po yung mahiwagang jacket. After kong masuot yung mahiwagang jacket ko, at ito naman yung jacket ni Gian ay papasuot ko sa kanya. Kasi agang-aga pa talaga yun, guys. At ito na nga susuotin kaya ang sinasabi niya sa amin talagang let's go, let's go. Dahil gusto na talaga niyang sumakay. Bali, nakapajama pala yan siya, guys, pero papalitan ko pagdating doon ng short pant para hindi naman siya giginawin sa biyahe. Kasi itong pagliliguan namin, guys, medyo malayo ito sa amin. Medyo may kadistansya talaga. Kaya pajama ko pa siya at pinag-jacket. Lumabas na nga kami at sinuot ko yung helmet. O, diba? At may bata na naman dito makulit. Nakita na naman niya yung camera. Sabi niya sa akin, let's go na, let's go na lagi daw. Diyos ko, gusto nagadali na siya, guys. Kaya first time din namin na magbiyahe na ganito kalayo. Minsan pag kami ay gumagala, is dito talaga sa aming lugar kami gumagala, hindi na lumalayo. Kaya first time to namin. Kaya yung anak ko excited na excited. Ayan, napaupo na nga siya sa gitna. Pinapaupo namin siya is dyan sa harapan, pero gusto niya sa gitna siya uupo. Ayan.
Oh, wait a minute.
At di halatang sobrang, sobrang happy ng anak ko. Nakagala siya ng ganito kaaga. Ayan guys, palabas na pala kami sa aming barangay. So ayan, andito na pala kami sa may Bonbon. Bale, itong pagliliguan namin, guys, ang pangalan nito is Raagas Beach. Ito yung malapit lang talaga na pagliguan ng mga tao. Kaya minsan marami talagang tao dito na naliligo kasi pwede namang libre. May entrance siya. Meron ding walang entrance. At dito kami papasok. Ayan, Raagas Beach. Ayan, nag-entrance kami yan dyan, guys, kay para maging safety din yung motor namin. Pwede namang maligo dito, guys, na walang entrance. Doon sa kabila yung daanan nila.
Kung may dala ka namang motor, pwede naman sa labas mo doon siya i-park. Pwede naman kasi meron na namang nagbabantay din sa labas para safety na din. Kahit libre, wala kang bayad. Namin ito guys, bali hindi kami nag-cottage. Pwede naman hindi ka rin mag-cottage dito. Bali yung gamit namin is hinang lang namin doon sa may gate nila. Pwede naman. Mga rason guys kung bakit marami ditong mga tao is pumupunta sila dito dahil may mga nag-ano ng bangka, nagbebenta sila ng mga isda. Ibinibenta nila ng mga isda yung mga kuha nila kasi ang aside sa presko ng mga isda na yung bagong kuha nila is mas mura pa siya compare mo bibilhin sa may palengke. At doon at dito mo talaga masasabi at ma-sure mo talaga na preskong presko talaga yung isda na mabibili mo. At ayan na pala guys, tapos na pala naligo yung mag-ama. Sabi ko naman ako na naman yung maligo dahil hindi naman kami pwedeng maligo na magsabay. So ayan guys, ako na naman yung naligo. O, diba, giniginaw na kasi si Gian yan. Sa ayaw na niyang magtampisaw. Pero sabi ko maligo pa rin tayo dahil ako hindi ako nakaligo. O, diba? And that's all guys. Bye!